Yan, pinaghalong pinya, mais, or corn, and then pellets. Ayan. Sobrang ganda nito guys. Ayan ang ating mga Black Australorp at Brahma. Yan, meron din tayong Rhode Island Red. Pinagsama-sama ko sila kasi naglipat ako ng kulungan. Ayan. Tsaka yung nakikita nyong kanilang tubig ay vitamins nila yan. So, inibigay namin yan para lalo silang gumana. Yan ating mga shamo. Ayan, mga shamo natin. Kung mapapansin nyo, halo-halo muna sila kasi wala pa tayong magagawang mga bagong kulungan nila. So, square pin muna. And ayan, ang saya nila. So, may mga ano na nga dito eh. Ayan. Makikita nyo dito. Ayan oh. Meron na tayong mga breeding na ano, ayan. Halo na sila dyan. Ayan oh. May black tsaka red yung kulay niya. So, anak yan ng Rhode Island Red tsaka Black Australorp. Ito naman, pure Shamo to. Ayan. So, itong ano na to, yung tandang na to. Ayan. Nakikita nyo. Puti siya na may pula. Kasi kung pure siya na Black Australorp, itim lang talaga yung katulad ng isa na yan, yung nasa gitna. Ayan. Yan talaga, itim talaga yan. Pati yung mata niya. Meron din mang Black Australorp na medyo brown yung mata or red. Ayan. So ito, tandang na to ay mix siya ng Rhode Island Red tsaka Black Australorp. Ayan. Ang laki. Medyo maganda rin ang ano nila, combination. So experiment lang naman yan. Titingnan natin. Pero okay din naman kasi medyo makisig yung labas ng ating mix breed tinatawag. So ayan, makikita nyo guys, papakita ko dito next video natin yung pag-separation nila. So iba-ibahin natin sila ng kulungan. Ito mga shamo to. Ayan. So marami pa akong mga shamo doon ng mga inahin. Inahin, mga babaeng manok. So makikita nyo, ito shamo rin tong isang red na to, yung nasa dulo. Ayan. Shamo din yan. So hiniwalay ko kasi panay ang away. Grabe yung away ng away, walang ano. So medyo na-stress na yung iba. Ito naman yung ating mga halo rin. Ito mga ito ang ano, Brahma to eh, yung puti. Ang puti na to, Brahma to. May mix siya ng Rhode Island Red, kaya ayan, wala siyang mga balahibo sa paa. Pero ang Brahma talaga, dapat may mga balahibo yun sa paa.
Eto naman guys, crack corn, azolla, and may konting pellets pa. Ayan. Haluin natin guys, source of protein, grabe. Kaya kayo, pag may gusto nyong makatipid ng feeds ninyo, magtanim kayo ng azolla guys. Aralin nyo, magbablog tayo dyan. Pero ang ganda nun, promise. Makakatipid kayo at magiging malusog ang inyong mga manok, baboy, pwede yan. Kambing siguro, pati kambing pwede. Yan. Halo-haluin mo lang. I-ano mo lang sa feeds, tas basain mo lang ng konti. Actually, kahit hindi mo basain, basa naman yung azolla. Pero hugasan nyo mabuti guys bago nyo ipakain kasi para iwas bakterya tayo. Ayan, napakasarap na ito. Mag-aagawan ng mga manok dito. Eto na, ipapakain na natin to. Yan ang ating mga lagayan. Technique pala sa pagpili ng mga lagayan guys, mamili kayo ng laging may pula. Ang mga manok ay attractive sila sa mga color red. Ayan oh, tingnan mo, ang sarap nito. Tsaka sobrang taas ng protein ng azolla guys. Kaya <clears throat> medyo busog ako. Isa-isahin na natin yan. Ang mga heritage chicken kasi maselan sila guys sa mga pagkain, sa mga ano. Ang ibig ko sabihin, madali sila magkasakit. Medyo kailangan talaga malinis kayo sa pagkain nyo. Hugasan nyo lagi, huwag nyo diretso. Tapos maano sila, kay alagain. Pero pag nasanay ka naman, okay na. Ayan, so ilalagay natin dyan at di-distribute natin to sa kanila. Tingnan nyo naman, oh. Tatlo lang itong pinaghalo ko, azolla lang, crack corn, and then pellets. So ang pellets natin mayroong 1,000, may 3,000 kasi sa mukuha ko sa Bimig, sa Integra. So may Integra 1,000, 2,000, 3,000. So ang 1,000 yun yung mga pangsisiw, ang 2,000 na yung mga parang pang mga nagdudumalaga o mga ano pa grow old na siya. Then yung 3,000 ito yun sa mga malalaki na talaga. So 3,000 ang gamit natin ngayon. Ayan. First time nila sa azolla kaya medyo naano sila, pero tingnan mo naman ang first time nila, oh. First time talaga nila. Ang Shamo, ayan, Shamo yung kulay red na ano, medyo maarte talaga ang Shamo sa mga hindi siya masyadong BGs. I mean, mga Madre de Agua, mga ano, hindi siya ganun. So ayan. First time nila to. <laughs> First time nila nakakita ng <laughs> azolla. Kaya tingnan niyo naman yung mga reaction nila. Oh, nag-iisip sila kung ano ba to. Pero promise yan, mag-aagawan yung mamaya pag natikman nila.
Yan, aray. Makikita nyo dyan na mamaya-maya. Ayan na, oh. <laughs> Ang Black Australorp, yung mga itim na yan, sobrang sipag niyan kumain ng mga Madre de Agua, AZOLLA, kahit anong mga green, ang mga Black Australorp, grabe kumain yan. Yan, ito naman yung ating mix din nito ng mga Rhode Island Red tsaka Black Australorp, itong mga babae yan. <laughs> So, ayan, nagugulat sila kasi first time nila nakakita ng green. <laughs> Natatawa ako sa kanilang mga reaksyon. Pero mamaya-maya ubos yan. Ito lang ang maganda dito sa mga AZOLLA, lalong-lalo na AZOLLA. Sobrang favorite talaga yan ng mga manok, ng mga baboy. At ang taas ng protina niya. Ang dami pa niyang vitamin. So, guys, ayan, makikita nyo dyan, kumakain na sila. Bibihira sa kanila mag-inarte. Ayan, iba-vlog natin sa sunod paano kayo gumawa ng AZOLLA pond, paano kayo magbi-benefits pa sa mga pagkain ito.